Hello guys, welcome back sa channel natin.
Inihaw na galunggong. Fresh yun, inihaw. Tapos mag-try ako magsawsaw sa suka. So, kakaligo rin namin sa dagat. So, kakain ako ngayon. Yun ang ulam ko. Wala akong gulay. Inihaw lang. So, today, hindi ako uminom ng ang ano ko, yung telmisartan kag ang vitamin B, hindi pa ako nakainom. So, tapos ko kain, i-check ko yung BP ko. Kasi kanina pag-check, galing kami sa ligo. Pagdating ko, nagpahinga-hinga konti, tapos ko ligo, check ko yung BP ko. 96 over 68. Pero ang heartbeat ko, 97. So, ngayon titingnan natin kung ilan. Hindi ako uminom ng telmisartan ko kay baba. Tapos, nawala yung pamimigat. Kahit pa na, parang may something pa na naghahawid na. Yung pag maglakad ka, nagabigat pa yung katawan mo. Pero hindi kagaya ng parang sobra bigat. So now, tapos ko kain, saka ako mag-inom. Tapos ko BP, saka ako mag-inom ng gamot. Sarap. Fresh na fresh. Sawsaw ako ng suka. Pero yung pamamanhid, nandyan pa rin. So, ma next week ako magpa-massage therapy. Bukas maligo ako uli. Kaya i-swimming ko lang na i-swimming. Vitamin syrup.
So, yun na yung update natin, ano? So, bali, pag makapaligo ako sa dagat, gumagaan yung pakiramdam ng buong katawan ko. Kahit pa na meron siyang pamamanhid or may something pa na bigat, pero ibang-iba. Kasi siguro sa way ng exercise na tinatawag yung swimming, isa talaga sa makatulong sa mga nerves natin. Kaya yun ang ginagawa ko. So, pag hindi ako makaswimming, so, konting ano, exercise lang at saka Kung may music, nagakimbot-kimbot ng konti, ganon. And then, maglakad-lakad ng painit. Pero ang pag-exercise, napakalayo ng experience ko sa swimming. Sa swimming kasi guys, pag-exercise ko swimming, kahit nahapo ka or nagapaltipit ang puso mo, pag nasa tubig ka, hindi mo na mararamdaman. Hindi ka nakakaramdam ng nervyoso, hindi ka nakakaramdam ng pagod kasi yung impact ng tubig, yun ho yung nagadala sa buong katawan mo. Unlike sa magkikimbot-kimbot ka, sa ilang music lang na sayaw-sayaw ka, mapapagod ka, mapapawis ka, tapos nagapaltipit na yung puso mo, maramdam na ramdam mo. Ganon din ho yung pagbo-walking o pagja-jogging o paglakad-lakad. Ganon ho yung pakiramdam. Makaramdam ka ho ng palpitation ng puso na ma-feel mo talaga siya, tsaka yung nanginginit ka. Unlike sa swimming na pag makaswimming ka, kahit na nagkapaltipit yung puso mo, maramdaman mo lang pag magsalom ka sa tubig na grabe ang pintig ng puso mo. Pero hindi nakakaramdam yung katawan mo kasi sa tinatawag na current ng tubig na dumadapo sa katawan mo. Bali, hindi mo siya maramdaman kaya continuous yung exercise mo or yung kilos ng mga nerves mo, lalo pa pag nagsiswimming ka, hindi mo talaga siya maramdaman. Kaya I hope na sa way ng pag-swimming, makarecover yung numbness ng katawan natin. And also sa pag-massage therapy and then magpahinga, I hope na makarecover ako. Hoping talaga ako sa in way nga mga pag-exercise na ginagawa ko dito sa province, makarecover ako ilang araw na ito. So, update lang tayo sa health natin. So, ganun guys, kahirap pag mayroon tayong tinatawag na karamdaman sa katawan, lalo pa ako. Ang cause ito ng stroke, ano, yung pag-numbness ng half body natin, yung pamamanhid ng mga katawan natin. Isa rin ito sa mga dahilan yung aking pilay. So, alam naman natin na pag once na may pilay ka, may ugat ka na nabuhol-buhol dyan, hindi naka-function ng maayos yung oxygen, hindi maayos yung daloy ng dugo natin, isa ho yun sa cause ng pamamanhid. So dahil nga slight curvature na tinatawag yung sa x-ray ko, at saka hindi naman ako nakapadoktor pa, and then iba naman yung case kasi yung tinatawag na pilay, yung mga lime natin sa katawan. So I think na nasa spine ko or sa liig ko banda, and then sa kamay ko, sa tinatawag na mga joint dyan sa kamay ko, sa tingin ko mayroon pa siyang hindi naga-function maayos na mga kaugatan o naiipit kasi nararamdaman ko pa ang sakit. So sa way sa pag-massage, I hope na makarecover ako.
So, yung pagbaba naman ng blood pressure natin, nakatulong ho yung mga kinakain ko dito dahil karamihan ho sa kinakain ko, fresh talaga yung isda, yung gulay. Tsaka nag-iingat ako sa kinakain ko kaya malapit na ako mag-isang buwan dito sa probinsya. Kumbaga, ang blood pressure natin is good. So, I hope na lahat ito maayos ko. Disiplina lang talaga sa sarili at saka pag-relax, huwag ma-stress, tsaka huwag kabahan. At saka isa pa, sinasabi ko naman sa sarili ko kung anong gusto ng mahal ng Diyos, so handa na rin akong tatanggapin. But of course, pag mayroon pang mga papagawa sa atin o kaya may mission pa tayo, kumbaga, so mananatili tayong lumalaban sa karamdaman natin kung ano man yon. At ang paglaban ko sa sakit ko, isa ito sa mga ginagawa ko na binivideo ko or sinishare ko dahil na hindi lahat na may sakit ay lumalaban. Karamihan sa atin nagiging lalo tayong mahina pag mayroong may sakit tayo. Ngunit lagi nating tatandaan na yung sakit hindi ibibigay sa atin ng mahal na Diyos pag walang dahilan o wala siyang purpose. So para sa akin, sa spiritual life na tinatawag, kinukonclude ko ang sarili ko na ito lahat ay tinatawag na nagiging instrumento lang ako ng mahal na Diyos upang ipaabot sa inyo na ang sakit dapat natin labanan. Kasi alam nyo na para sa akin ang sakit ay isang kalaban. Kaya lagi natin tatandaan na pag mayroon tayong kalaban, kailangan natin yung kakampi. Nandyan yung ating mahal na Diyos na siya yung magiging kakampi natin. Kaya of course, kailangan natin ng armas sa sarili. Sarili natin maging matibay.